Ang kinakaharap dito yung baha. Una, maraming nadidisgrasya, napuputikan. Yun ang una. Patapos, yung mga bata, hindi nagiging maganda dahil sa nagkakasakit pagka walang drainage kasi marumi ang tubig. Maayos at malinis na dumadaloy yung tubig, pati dumi, hindi na i-stack. Yun ang aking nakita dito ngayon.
Pagpasalamat sa ating dakilang Diyos at siyempre sa People's Governor, drainage na ibinahagi sa amin ay napakalaking tulong. Kaya ganun lang po ang aming pasalamat sa ating uh, uh, People's Governor, Gob Daniel Fernando, ang ating Vice, Alex Castro, sampu ng sangguniang uh, panlalawigan.
Yung ating drainage, ito po ay nakuha natin dahil sa ating pagtutulungan, dahil ang pamahalaang lalawigan ay ginawaran muli ng walong sunod-sunod na Seal of Good Local Governance.
So sinisimulan po natin ang bagong taon sa pagpapasinaya ng bagong biyaya mula sa ating Panginoon. Ito po ang inauguration of the newly constructed drainage system dito sa Barangay Panasahan. Yan, bunga po ito ng ating sama-samang pagsisikap, kahusayan at katatagan sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan na maghahatid ng mataas na kalidad ng serbisyo publiko sa ating mga kababayan.